Hello. Hello, maayong gabi sa tanan. And um uh, nag-live lang din no para sa um naghan ko Daghan sa kadaghan sa mga nangutana sa amua and dili na mo matubag tanan. So nag-live na lang gyud mi para Uh, Masairan sa tanan ang kamatuuran kung unsa gyoy nahitabo kay prank na gino madam o kung unsa gyoy nahitabo kaganina so um, si Ligaya mag one year na na siya sa Akoa. ah wala gyud ko uh, giisip na na ko na siya o sa kaigsuon anak mula na ko na siya anak Amiga, best friend, kauban sa balay, and niabot sa time nga, uh, yung sikat sa vlog, mauna nga, gipapuyo na ako siya diri, wala na nako siya gipatrabaho, kaya na na siya sa vlog. So, dili lang, kaisa kahiga yun lang ni niya gibuhat sa ako, ah, kung dili kadaghana pero wala lang gid nako gipahibalo sa mga viewers, sa katawhan nga, ina na ang iyang binuhatan, tungod kay, maluoy ko sa iya ha, kay mga ko siya, oh sorry, and, Ang iha pong ang konon ang iyahang sala. So, way back last um, January, January nawala ang ko dinis sa balay. January, I won. January 1, won. worth 81,000 uh, oh, 81, oh, 81, and siya po ang nakita sa CCTV camera pero giang po niya nga hinahinayan na lang niya bayad kay natintal daw siya sa kwarta nga iyahang nakita nga kita. So, ako po, ako lang po siyang i-consider. Dili lang kana ang iyahang gipangbuhat, daghan buhat. Laghan ka ayaw o mga maningilay din he, everyday. Sigitan sa iyahang mga tindahan nga gipang inuman, iyang gipang utangan, bisan kinsa ang iyang gipang utangan. Want to dili sa balay kay maningil to ko diligaya. Ako lang yapon ang magbaguod o bayad tanan nga mga sweldo pa diri sa amo helper nga moabot sa iya dili moabot sa mo ang helper sa among security kay tungod magasto niya ako lang gihapon ang mobayad tanan nga iyang mga gipangbuhat maskin sa gawas wala niya tanan ang mga tindahan nga iyang ipangutangan diri gyud na maningil tanan and bisan kinsa na lang gyud ang iyang ipangutangan ako lang yapon ang makabayad. Ning abot sa time nga ako siyang ipahawa diri sa balay tungod kay grabe gyud ang iyang gibuhat. So mauna nga ning hawa siya nag boarding house na siya mo lang siya diri para mag-content. And ning abot pod sa time na nahurut uh, nahurot na akong pasensya sa iyaha. Mauna nga gipalahi nako siya og balay. Pero tagaad po niya din he, ako lang niya pong ginahatag ang iyang sweldo, kung pila ang mong sweldo, wala na ako ginabigla o hatag kay kabalo po sa siya kagastador. So everyday makadawat na siya kung nami raket 3,000, 2,000, 3,000, 2,000, hantun makuha niya tanan. So makita siya sa vlog na mo, depende po sa kadakon sa mo ang sahod. So pariparihan lang sila o sweldo ni Sarah. And kaganina, uh, last month pa na bantayan nabantayan nga ako ang GCash nga worth 50,000 na ko nga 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 mahurot dayon. So nagtuulang ko nga ang kanang magod akong GCash maabot na siya tag 200,000 tungod kay ang sale sa parlor nga mobile ug GCash dinha na ihatag sa ako. Uh. So mao na nga kaganina, kagabi pa lang daan na atoy sulod nga 12,912 pagkahuman kagahapon ay kaganinang buntag na discover na ako siya ang last nagunit sa akong cellphone hiraman man niya kay mag siya man ang nagagunit sa akong cellphone kay nagauban-uban siya sa pamanghiram siya wala ko kabalo ng kakabalo na di siya sa akong password na tingala ko nganong 912 na lang so wala jud ko nahimutang ako gyud ang gipatan aw sa ako ang secretary sa opisina sa city hall and dito na ako na discover nga ang kwarta di ay kada adlaw makuaan kagahapon nakakuha siya 11,000 taga adlaw di ay siya iyahang call na kon cellphone iyahang isend sa iyahang number ang Gcash and gikan pa June June, June 21, 21 antod kaganina ang iyahang pag, pagpangawat sa kwarta nagikan gikan sa ako ang Gcash og mikabat kini og 199,500. So 500 na lang yun ang kulang para mahimo siya og 200,000. So sa kay wala na nakona, na ko na wala yun na gyud ko na in sa ako ang kalagot. Kinahanglan ko na po tagaan og leksyon, tagaan og kagaan yun ako siya o kanabitong realization nga maligid ang iyang gibuhat kay sobrang yun kaayopod ang akong kaayos sa iya ha. So sa tanang mga nangutana, tinuod ba nga naa sa prisuhan si Ligaya, tinuod na, dili na siya prang, dili na siya atik, and naa siya karon dito sa prisuhan, taganina siya gidakop mga alas 3.30 sa hapon, and um, dipadayon na po ang akong kaso sa iya ha para matagaan gid siya o So, magulat na lang siya kung kusay ka ng hatol sa iya ha and magulat na lang kung kung kanos ang amo ang sunod nga hearing. So, mauna nga tanan karong gabi una sa mga nananaw karong gabi una uh, daghan kayong salamat sa pag-continue ninyo og suporta sa Team Hamloy and uh, siguro na plano ang Ginoo nga mawala si Ligaya kay dili pod pwede nga dili mawala si Ligaya sa amo ang grupo so sa tanan nga naang tan-aw karon uh, ang kamatuuran nga tinuod gyud ang pagpangawat ni Ligaya og kwarta og tinuod gyud nga na siya sa prisuhan so pangutan ko na ko si Sarah kung unsa pod ang iyahang um, istorya about kay Ligaya o sa sitwasyon ni Ligaya karon. Yes, madam. Kaya sa una, katong January, nakabalo na magkita nga siya kaya nakita nga ginagawa sa CCTV. Kaya kung sa una ginagawa pag-advise halos everyday, sa kung yung legs sa napagbadlong, ay na kung sa itong imong gikuha kung madam. Kaya madam, grabe ba yan sa ato. Ang iisip ba yan tanang kuan nga murag manghod niya, anak na niya so kita magsuon na kita diri kaya kita rin So anak ko siya nga dapat di ni mo bohaton. So halos everyday good na madam gin ang balik ko na ako na siya sa iya pero na na ka kay isa madam katong dili nang baya kay ikaw ra makawatan ha pati biya kauban nila diri sa balay kay iya pud biya hilaptan. Tinao. O matinga ang mga kauban niya sa balay ano nang awadaan sila kwarta niya o bela like, in siligaya ba ilang kauban. Mm -hmm. So is mo reporta pud ang mga bibang sa kuanya ah, niya. na pud ako na siya ligaya. Anong gibuhat na mo muna? siya nga, ang buto na ko. Pero mo man noon siya, madam, makasala siya. Un, giangkon po ganyan niya na ito sa prisuhan, giangkon na po niya ganihan. Wala yun daw siya kasabot nga nung no, nahimu daw yeah. niya. Yeah, o niya, matingalog yung kuligaya, asa na ang kwarta nga 11,000 gabi eh, ay siya nga, nag-alak-alak daw siya gabi eh. Niya, naglaag daw siya night market, di kaon do niya yeah, tanan. Imposible po, maurot po, may nanak nga kada ko ng kwarta na hurot dai dayon isa ka adlong di mo gay gawasan kung 1000 or 500 this makapalit ako anak di mong ganit kung gusto mamalit sayangan ko sa kwarta yung maligaya aligaya wala biya na kayo napalit sa imuhang kuan mga kwarta nga ka ng kuan kuha And kung ganiha dako na kayo itong nakuha siya lagi oy abon mong guna ko dili ko masapan yung kung na ibig transaction pati itong mga kuan ganiha madam di kita ba siya sa mga transaksyon na o sa mga polis nga nag pero ni angkon cool po siya tanan ni angkon cool mo noon siya tanan nga, siya ang nagkuha ato siya ang nagkawat sa kwarta kay Ambot um, o siyang ingon kaganina ambut um, ambot, um, ngambot lang siya nga nung nabuhat niya, siya ambot um, nga nung nabuhat na po to. So, wa ko kabalo kung aski, unsa niya ang kwarta kay kaganina. ganina, walang wala na po siya wala naman po siya kwarta. Wala na po gani. So, mauna nga, um, lisod kaayo nga magpabilin pa siya sa Team Hamloy, and hopefully, nga bisan pa o wala na si Ligaya, kinahanglan po niya mag-realize sa iyahang mga sala nga nabuhat kay dili pod pwede kung dili nato siya tagaan og aksyon kay sobra na pod kayo pabuhat na pod niya sa lain nga mga kaila niya o dili siya matagam sa iya so siguro dapat iparealize gid pod siguro si Ligaya lagi madam kay dagan pod ng PM karon niya dili lang manday ka ang ginahilabdan anak niya madam oo, oo. na pamanday pod daw lain niya inana na gid ang sa unang pamadam kay adon na siya best friend sa una nga murag sa grade 6 man sila nga ni Cheka sa Kuwa nga katong gipapuyo daw na ni si Ligaya sa iya 3 days masurot to kay ma ang, siya, o, ma gipalaya sa mama ni Palaya sa mama niya ang do sa MB Spring ko at the worth of 10,000 mo ko dili ginaaf ko pud ni siya mga record sa gawas pero unta ba nga uh, magbag-o na unta siya and makarealize na unta siya sa iya gibuhat sulti so, po pud siya sa kuwa niya madam niya Siya maluoy ka, dili ko gusto dili, pero kung unsa to buhat dili na daw niya balik kung daw buhat madam kung nga dili na magpapwede kay nabuhat naman na ni Monya na may mga ebidensya niya mo na gina na ka sa prisohan mapaabot na lang ka kung unsa ko kuhaan sa imuha tingnan ko na po siya kung unsa hatol sa imuha mapaabot na lang po ka kay iso po ino mag alam mo magkuhaan ang tukuro looy ko gihapon siya madam no Loy no, good siya kay ko kuan ug imong pero di mo gud pwede nga itolerate gud Gikan na lang, gikan pa si Sarah sa prisuhan karon lang siya na abot. Na abot. Na, na lang migtungod sa kadagan sa nang utana. So gihatdan ni gihatdan ni mo ug sanina. Sanina so, kadto mga lotion niya, iya mga pahumot kay kabalo pa palangga ba yung nato mada pero dili gud hindi nga di palampaso nato to na Oo mo na wala na po kuning uban sa iya sa prisuhan kay basin maluoy po sa iya ha. Muna si Sara na lang akong ipatod sa iya ang mga gamit. Pero kailangan dyan niya mapriso. So wala naman ganit siya ng atubang kay dito siya gusto picturan. Dito siya picturan ganit. Moto nga. Naan siya dito sa prisuhan karon sa Tagong City Jail. Ah, CTJ ah tagom, pa rin Tagong Police Station. Oh. Tagong Police Station yeah. siya na priso. And i-transfer it mga siya sa Tagong City Jail pag makasa na ang iyahang kuhan kaso ano man itong polis. Yan. Naman po kayo kuhan dito madam banig ako. Ano itong siyang dalag banig? Oh, kasi sa salog ka, sa na Sa salog na nakita na po siya. Looy ba yan po? Nung no, sa salug. Pero ganon, Daily good po hindi. Bisa mo sa'yo kakalooy. Bisa mo Ikaw madam kay Kapila. Bisa mo di is ka chance to, pila na ka chance ang gata sa iya pero kung mga pa siya nagmatngon so looy gyud sa ligaya pero nabuhat mong guto niya sa imong madam di po na maayo kay bisag piso pa na madam kawat di gyud na maayong nga record yon pagkawat lain siya paminaw So, so, good, so good, ugma, dilit na namo um, makauban si Ligaya, amo lang ipahibalo, kay na naman siya sa prisuhan, and wala pa ko kabalo kung kano siya makagawas. So, ako lang ipahibalo tanan, ang amo ang, ang mga viewers, ang mga tanang mga tagahamloy, o sa tanang mga nangutana, amo lang iklaro sa tanan, nga wala na si Ligaya sa team hamloy. Kaya para po, ma-aware mo po, wala ta kabalo, makagawas siya o mga apply ba siya og trabaho sa inyo ha at least ma-aware pud ang tanan kung unsa ang iyang mga buha, gi, mga gipang daghan kaing salamat sa inyong pagwatch sorry ka no, ay na ma clip to do siya madam shout out. sakit na clip to and thank you kaayo sa tanang mga nagpadala og stars daghan kaing salamat maayong gabi ka na tong tanan and good night everybody bye thank you